Hello guys, this is Arch Neil Gaming. Share ko lang kung paano mag-participate sa Scratch event. So una, punta muna kayo sa Mobile Legends Bang Bang site. Yan, maraming maraming followers. Yan. Hanapin nyo tong post na to. Tapos ito, click nyo tong ano, link na to ng S G. Make sure nakalagin na kayo sa account na magpa-participate sa ano. So, login na kayo. Quick login. Continue pag leaving the app. Hintayin nyo siya pumasok. Ayan. Pag pumasok na guys, balik out kayo. Balik out kayo dun sa ano. Balik out kayo. Ayan, magkakaroon na kayo ng isang, ay wait, hindi pa nakalagin pala maayos. Ayan. Hmm, ayan o. Pwede na mag-start scratching sabay-sabay. Hmm. Harang naman to. Ayan. At nakakuha tayo ng border yun. Lahat naman yata nakakuha ng border eh. Yung iba nakakuha ng skin eh. So, share natin to guys. Hmm, share natin to guys. Ayan. Ayan. Pag na-share mo na guys, pwede ka ba mag-scratch ulit. I-border ulit. Ang ganda. Mga apoy-apoy pa. Sana lang guys. Sana skin naman. Pero piling ko wala makukuha to. Pero sa natin, malay mo naman. Wala. Wala to, tinan mo. Sabi sa eh. Nahulaan ko na agad, Moonton. Although you didn't win a reward this time, may discover your own luck and surprise in the new year. Yan. So, happy new year din kay Moonton. Salamat sa free avatar border. Dagdag sa collection din yan. Yan. Claim natin guys. Close natin to. Yan. Hindi na kailangan yan guys. Close, close. Close. Okay. So, punta kayo sa inbox. Yan. New scratch card. Yan, ayan. Yun. Ito pa. Thank you for participating in the New Year Lucky Scratch event. Congratulations, you have received the following rewards. Oh, tapos maganda tong border na to. Lucky. Nako, lucky. Yung isang account ko, isang avatar border lang nakuha eh. Ayan. Siyempre, pwede na siyang gamitin. Ayan. Yun. Ay, hindi yan. Ito yan. Oh, at saka ito. Saan yung isa? Saan yun?
Ito yata yun to. Super Van Border. Oh, ayan. Yung itsura niya guys. Mas maganda yung isa. Ayan. Animation na lang guys. Good luck sa inyo. Sana makakuha kayo ng skin. Pwede kayo makakuha ng Hanabi Special Ops o kaya yung choose yung tiger, yung special tiger skin. Yan lang guys. Thank you for watching. Bye bye.